So hindi muna ako nakagawa ng mga crypto content sa computer ko kasi yung P C naiwan ko sa Bulacan. Dala ko lang ngayon yung laptop ko. Siguro pwede kong gamitin yung, kasi dinala namin yung P C ng asawa ko eh. Ah, baka pwede kong gamitin yun. Next week siguro gagawa ako ng content. Dito lang muna kami. Okay. Kaya ngayon naglalakad-lakad kami ngayon.
Hey, don't see me. Give it to me.
Tapos marami tayong update mga lodi, mga iba't ibang project na hindi ko kayo na-update ng maayos. Pero next ayusin natin yan. Okay? Masarap lang maglakad dito lalo hapon sa umaga. Kaya ito yung ginagawa namin. After kayo mag-work, ito lakad lang muna. Yun yung kagandahan pag nag-work ka. Basta may internet, pwede ka makapag-work. Kaya pwede namin dinala yung work namin. Dalhin lang namin laptop or P C. Ah, nakakatuwa lang kasi dito sa amin, masya, remote naman siya, pero malayo. Malayo sa kabihasnan, <laughs> kumbaga sa, sa city, ganun. Pero nakarating ang Converge. Mga iba P L D T. Yun sabi nila. Pero ngayon yung Converge ang kung saan kami nakakonect. Kaya medyo maayos yung, yung internet.
Picture tayo dito. Dito yung higa.
Okay.
Dito tayo sa gitna para makuha yung puno. Pag ganun.
So, ayan ang update.
Take a picture here.
Ayan yung bundok. Diyan kasi part, mga lodi, may maraming mga falls dyan. At saka mga cave. Diyan. Saka inayos ang daan naman papunta doon. Kaya, hmm. You know.
It's a high again.
Hangin.
Oh, it's Peanut.
Sarap ng hangin. Ayan.
Peanut. It's Peanut.
Peanut is there.
Peanut.
You say hi to the camera.
Hi.
Ayan.
Foundation will put my life on you alone, and I will not be shaken.
Peanut!
I will put my life on you alone.
Daddy, save me.
Will not be shaken.
And holy, there is no one like you. There is none beside you. Open up my eyes in wonder.
Anong saging yan?
Show me who you
Huwag kang kanta-kanta lang. Kasi baka lalabas yung mga engkanto dito. <laughs> Takot ka agad, no? Pag sinabi mong engkanto ito, malalaking.
You show me.
Yan ah.
Like you. Little
Ha?
oh God, and I
Isa.
you are.
Sarap ng hangin. Yun yung aso, di niya pa alam ang mag-hunt. Payat niya yun kasi kagaling biyahe. Ayan siya. Payat-payat. Pero lalaki to. Kinagat siya ng bee. Kaya tignan mo. Pero natututo na siya. Lalaki pa yan. Payat kasi kagagaling ng biyahe, dinala namin from Bulacan. Okay. Pero lalaki pa yan.
There's no one like you. There's none beside you.
Pagod ka na, nak?